Ba't si mama maano?
<laughs>
Sige, bakit? Bakit?
Na, na, na.
Sabihin mo.
Bakit maliit ikaw? Matangkadan ka na ni ate.
Maliit ako, tangkad sa ate sa akin. Bakit matangkad naman ako sa ate ah?
<laughs>
Maliit ba si mama?
Man din.
Ha?
Mas matangkad si kuya.
Oo?
<laughs>
Pero matangkad si mama sa'yo.
Paglaki ko, mas matangkad ako sa'yo.
Ganun? Hindi ako papayag.
<laughs>
Maliit ba si mama? Malaki sa ano, tangkad si mama.
Oh my god.
Tiyan mo nga.
Ha?
Yung tiyan mo alaki. Yung tiyan alaki. Kasi totoo na liit.
<laughs>
Parang siyaw-siyaw ka. <laughs>
Oh my god.
Sira.
Sira yung buto?
Oo.
Baka, baka nagliit ka.
Maliit si mama.
<laughs> Baka nagliit ka.
Parang si mama parang ano, shosho ka? <laughs> Bakit ano ba yung shosho ka?
Siyaw-siyaw. Hindi na, hindi na ikaw nalalaki.
Parang si mama pala yun. Siya xiao.
Kaya nga kasi ang taba mo, kaya nagsiyaw-siyaw. <laughs>
Ganon?
Nagsyaw-syaw ka na kasi mataba ka.
Ganon ba yun? Ano yung xiao xiao na?
Yung siyaw-siyaw, maliit ka.
Ganon? Paano yung matla kung, mal kung malaki, hindi xiao xiao?
Siyaw-siyaw.
Xiao xiao? Paano ikaw? Malaki ka rin, eh, malaki tiyan mo eh. Xiao xiao ka rin.
Hindi pa ako siyaw-siyaw.
Bakit?
Parang ako.
Ha?
Bata pa. Bata pa ako.
Kaya di ka xiao xiao. Si mama maxiao xiao na. Ha?
Kasi na, kasi sumusunod na ba ikaw kaya nagliit ka?
Ganun ba yun? Pag sobrang mataba, eh maliit?
<laughs>
Ha?